Tagalog translation of TheChildren by Khalil Gibran. Tungkol sa mga anak. Ang inyong mga anak ay hindi sa iyo. Sila ay mga anak ng pananabik ng buhay sa kanyang sarili. Sila'y dumadating sa pamamagitan mo, ngunit hindi mula sa iyo. At datapwat sila'y kapiling mo, hindi sila para sa iyo. Maaari mong ihandog ang iyong pagmamahal, subalit hindi ang iyong iniisip, sapagkat sila ay mayroong sariling pag-iisip. Maaari mong bigyan ng tahanan ang kanilang katawan, subalit hindi ang kanilang kaluluwa, sapagkat ang kanilang kaluluwa ay nananahan sa kinabukasan na hindi mo maaari mong dalawin, maging sa iyong panaginip. Maaari kang magsikap na maging tulad nila, subalit huwag nang piliting sila'y maging tulad mo. Subalit sapagkat hindi pabalik ang galaw ng buhay. Hindi ito nananatili sa kahapon. Kayo ang mga pana kung saan ang inyong mga anak ay siyang buhay ng palasong iniigkas. Batid ng tagapana ang tanda sa landas ng walang hanggan at ika'y kanyang hinuhutok ng buong giting upang ang kanyang mga palaso'y humayo ng matulin at malayo. Hayaang ang paghulma sa iyo sa kamay ng tagapana ay para sa kagalakan. Subalit kahit na kanyang minamahal ang palasong lumilipad, kanya ring minamahal ang panang walang tinag. The meaning of this poem exhorts parents to teach, love, and support their kids while also acknowledging the kids are ultimately their own people with the unique path to take. The poem emphasizes how parents have dual responsibility to nurture and protect their children.